Mga kapuso, one peso and forty centavos kada litro nga saka sa presyo sang diesel kag piso sa gasolina ginpatuman sa una nga semana sang tuig. Pila ka mga motorista may reaksyon sa saka presyo. Si Zen Kilantang Sasan nakatutok.
Epektibo subong nga adlaw, nagpatuman sang price adjustment ang mga kumpanya sang gatong. Dululungan nga nagpasaka sang piso kada litro sa gasolina, one peso and forty centavos per liter sa diesel, ukon krudo kag dugang nga piso sa kerosene. Diri sa La Paz area, nagabili sang sixty-one pesos and eighty centavos to sixty-two pesos and eighty centavos ang gasolina, fifty-eight pesos and ten centavos tubtob sixty pesos and ten centavos ang diesel, kag sixty-five pesos and thirty-five centavos na ang kerosene. Sa Jaro area naman, nagabili sang sixty pesos and fifty centavos tubtob sixty-one pesos and fifty centavos ang gasolina, fifty-seven pesos and ten centavos tubtob fifty-nine pesos and ten centavos ang diesel, kag sixty-two pesos and eighty-four centavos naman ang kerosene. Apisar labing una pa lang ini nga pagsaka sa presyo sang gatong subong nga tuig, nagapanghakroy na ang mga motorista. Si Jerwin nga isa ka mamumugon kag nagagamit sa motorsiklo sa pagpadulong sa trabaho, nabatyagan gid ang kamahal sang saka sa gatong.
Kita lang ang mga minimum wage earner bla sa like sa amon. Kung ang piso na mabugat gid kung sa aton lang nga ano, sa subong pa lang ang pagpasok sa tuig bla.
Ang tricycle driver nga si Bernie, bangod hindi makasarang sa full tank, one hundred twenty pesos na lang iya ginpatughong nga gasolina. Apektado naman ang kita sini.
Bugat mo mara sa amon eh, nga driver eh. Tapos muna na kaya ano na mo eh, banta-banta mo namon nga kung pila tugong namon sa isa kadlaw, namon makaya lang namon ba.
Nagalaom naman ang mga driver nga mapahaganhagan ang presyo sang gatong agud hindi matamaan ang publiko. Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.